Hello, good evening guys. We're still here at Plaza Puregold. Yan. Yan, nandito po kami ngayon sa Puregold. Haggard na po ako na naman. Oh my God, bakit haggard talaga ako dito sa camera? <laughs> Well, kailangan na nating tanggapin guys. Ito na talaga yon. <laughs> This camera is very honest, you know. <laughs> Yan. Dito po, ano lang po ito, like, eh, sorry ma, sorry. Ano, kwento-kwento lang ito. Ma, later na yan si Ate Japina. Pinapanood ka niya, Ate Japina. Ng aking mama. Yan. Uh, magkukwento-kwentuhan lang po kami ng mama ko ng konti lang. Mga thirty minutes na, chika. <laughs> thirty minutes. <laughs> Inaabot na ng hating gabi dito. It's nine p m guys. So, patan na. Andito pa din kami sa pwesto. Well, gano'n naman talaga. Hanggang ten p m naman talaga kami dito sa pwesto. And, ginagawa namin to for how many years, ma?
two thousand seventeen,
Since twenty seventeen until now.
March two thousand seventeen.
Yes po. Noon, wala pa kaming pwesto. Wala pa ito. Um, sa plaza pa lang kami. Nag, ano pa lang noon ang mama ko. Like, nag, nag, tawag doon, oh, nag-umpisa pa lang siyang maggawa ng leche flan, magbenta.
Umpisa pa lang.
Tapos, syempre, kaka-start pa lang.
Market.
So, hindi pa namin, hindi niya pa perfect kung paano gawin yung leche flan, guys. So, yun, umabot pa sa point na yung unang pagbenta namin, palpak siya, nag-boiled yung ano, yung leche flan. Tapos yan, um, binenta pa din namin, inikot namin, wala pa kami nun pesto, so andyan kami sa plaza. Yan, yung plaza na yan, guys, andyan kami nagtinda. Tapos, inikot-ikot lang namin yan, yan, hanggang sa maubos. Hindi kami tumigil. Hanggang sa yan, pumesto kami dito sa may baba ng ano, ng Red Ribbon, kaso pinaalis kami. Tapos umakyat kami dito sa ano, sa Puregold. Tapos hindi kami pinaalis ni Puregold. Kaya siguro kung may papasalamatan man ako na ano, sobra-sobra talaga yung napakalaking naitulong sa buhay namin. Yung Puregold yon.
Here go.
Yung Puregold po. Kasi oo, sobrang bait ng mga naging manager dito at ng mga naging ano, head.
Mabait yung manager.
Tapos ng owner din. Kasi syempre kung kahit anong bait ng manager, kung mismong owner ng Puregold ang magpapaalis sa amin, syempre walang magagawa ang manager. So, yun, sobrang grateful po ako sa may-ari ng Puregold. Yan, sa may-ari po na itong Puregold Centro, sobrang grateful po talaga ako. Kasi yung ibang ano, may mga malalaking businesses, ayaw nilang papwestuhan yung ano nila, yung sa side ng business nila.
Wow.
Kasi nga, syempre, ano, parang hindi din kaaya-aya talaga sa mata. Pero still, yung mga taong nagtitinda dyan sa side ng business is naghahanap buhay din. Ginagawa, ginagawa ang lahat para ano, para may maibuhay sa pamilya. Kaya yun, sobrang grateful po talaga ako sa may-ari ng Puregold.
Kasi, ilang years na eh, since twenty seventeen until now, na twenty twenty-four, nagtitinda pa din kami dito, nakakapagpwesto pa din kami. So, ayan. Yan. Seven years and still counting. Hindi pa din kami pinapaalis ng Puregold. Kaya, sobrang thank you po sa may-ari ng Puregold and sa mga manager and sa mga head ng Puregold. Sobrang thankful po kami sa inyo. Okay, napagawa namin guys ang bahay namin dahil sa leche flan. Yan, dahil sa pagtitinda ni Mama ng leche flan, umaraw, umulan, andito kami nagtitinda. Yan, tapos yung papa ko nagta-tricycle din, kaya yan, napagawa po namin yung bahay namin dahil sa leche flan. Yan, kaya hindi namin mapapagawa yung bahay kung hindi kami pinayagan dito magtinda ng ano, ng Puregold. Kaya sobrang grateful po talaga kami sa Puregold. Kaya every time na magbe-birthday si Mama, magpapakain po yan dyan sa loob ng Puregold. Sa mga staff, yan, magbibigay siya dyan ng mga ano, merienda. O kaya pag birthday ko, or kung sino man yung may birthday sa amin, magluluto yan si Mama ng ano, ng meriendahan, tapos yun yung ipapamigay dyan sa loob. Ano, parang gratitude siya sa pag, ano, gratitude siya sa pag, ano, sa pag-allow sa amin ng Puregold na magtinda dito. Tapos yun. In seven years, ma, ano ang natutunan mo sa business? Kasi syempre, di ba, hindi ka naman nag-start na nag-business ka na agad. Employee ka? O F W? O F W po si mama. Sa hindi po nakakaalam, O F W po ang aking mama. Nag-work po siya sa Oman ng five years. Kaya, ayan. Ma, ano yung sa business, ano yung natutunan mo?
Ah, sa business, ano, lakas ng loob, huwag susuko kahit na marami kang nalulugi, sige lang.
In seven years.
Maram, maraming beses na malugi. Dapat huwag susuko.
Tapos,
Yun, tiwala sa Diyos, siyempre.
yun guys.
Tapos mabait siyempre sa customer. Kahit may problema, nakangiti.
Mother, ano ba, may umabot ba sa point na yung sobrang hina na talaga ng business natin na pinanghinaan ka na ng loob?
Hindi, hindi naman masyado. Ano, parang, hindi. Ako kasi ang taong hindi sumusuko basta-basta.
Ngayon guys, alam niyo na kung kanino ako nagmana. <laughs> Yan. Sa mga challenges mang kinaharap mo in seven years dito sa pwesto, syempre umabot sa point na ikaw dito, okay ka dito, hindi ka pinapaalis. How about naman kami na pinapalayas dyan sa side-side kasi bawal.
Ano, siyempre, talagang ganyan. Ano lang tayo, vendors lang tayo. Pag sinabi ng, oh, umalis ka dyan, alis ka muna. Pero pag alis nila, na nagpapaalis, balik na naman.
<laughs> Yes po, yan ang funny, funny story sa ano, sa sidewalk vendor.
Vendors, sidewalk vendors.
Kasi,
Masaya na malungkot.
kasi papaalisin kami, ganyan. Pero still, alam naman namin na trabaho lang. Trabaho lang yon ng mga nagpapaalis sa amin. So, kailangan nila yung gawin kasi trabaho nila yon. Pero syempre, kami din na kailangan naming maghanap buhay para may pangkain, para makasurvive sa daily life, sa daily needs. So, kailangan namin kapalan yung mukha namin, kailangan namin tapangan na every time na papaalisin kami, pag tumalikod na sila, babalik na naman kami. Pag bumalik sila, aalis na naman kami. Tapos, pag bumalik na naman sila, aalis na naman kami. Tapos, pag umalis na sila, babalik na naman kami. So, ganyang routine, guys. Like, ganyan.
Araw-araw ganyan.
Araw-araw ganyan. Like, minsan, masama siya sa loob na, alam mo yun, mapapaisip ka na, wala ka namang ginagawang masama. Ginagawa mo lang naman yung best mo para makatulong sa family mo. Ginagawa mo yung mga bagay na alam mong ano, makakatulong sa inyo. Yung pagtitinda na nga lang yung naisip mong paraan para makatulong ka habang nag-aaral. Tapos still parang ano, parang, parang ano, parang alam mo yun, parang pinapahirapan pa or parang pinapahirapan pa yung sitwasyon. Kaya, oo, par, oo, oo, kasi tas hahabulin.
Parang masama ang tao, di ba, na pinapaalis. Yung para kang magnanakaw na wala ka namang ninanakaw.
Oo, para kang magnanakaw, oo. Kaya, yun, sobrang sakit sa loob.
Pero, ano lang yun, tatrabaho lang.
Oo, trabaho lang po talaga nila yon. Kaya, yan, sinusunod lang nila kung ano yung utos. Kaya, yan, pero still, laban lang talaga eh, yun lang talaga. Tsaka ano,
Saka hindi lang naman kami, marami naman halos. Lahat naman ang naghahanap buhay.
opo, lahat naman dito ng sidewalk vendor na dad, pinagdadaanan niya. Minsan nga nakakaawa, especially yung mga ano ha, yung mga, yung mga natatapon yung paninda, tapos hindi na pwedeng pulutin kasi nga hinahabol sila.
Hello, baka naman.